Hello, good morning.
Wala na. Ano mo na?
Dito kami sa Bulacan, oh. Isang oras na kami, oh.
Ang tagal.
Ayun.
Nagba-vlog kasi siya.
Ano to, yung bumili kami ng palaka, napag-utusan lang kami. Ano, namili kami ng palaka. Ayun yung sasakyan ko sa labas, oh. Ayan, oh. Ayan. Dito kami sa ano, San Ildefonso, Bulacan. Ano nga ning bayan to, Neng?
Sumandig.
Sumanding?
Sumandig.
Sumandig. Dito kami sa Sumandig, Barangay Sumandig, San Ildifonso, Bulacan. Tapos,
Tawag dito, Luwasan.
Ang tawag daw dito, Luwasan.
Kasi,
Pagaling namin dito, diretso pa kami ng, bali, diretso pa kami ng ano? Diretso pa kami ng Angat, Bulacan. Ano lang, napag-utusan lang, kahit naman matagal kami rito, okay lang. Ayan, sasakyan ko sa taas. Ano na kami rito, mga 1 hours na siguro. Inintay ko pa yung may-ari nung kukunan ng palaka.
Dinadayo nga ng mga malalayo.
Oh.
Rafael, ayan, marami.
Dito po kami sa Barangay Sumandig, San Ildefonso, Bulacan. Kung tawagan daw to, Luwasan. Ito po. Yan, yung sa kanan po kayo, papunta na ng Maynila yan. Pag dito kayo sa kaliwa, papuntang bundok. Bali, ito po, naghihintay pa tayo ng ano. Kukunin natin, 68 kilos lang. Wala na raw eh, yun pa lang. Dapat ang order ni boss, 100 kilos.
Pero pag ganyan mainit,
Good morning, guys. So, paki-like and subscribe na lang po. At huwag pong kalimutan mag-like and subscribe at mag-share na rin po. So, God bless po sa susunod na video natin. Magandang tanghali po sa lahat. God bless.
Sa init. Kasi
Dahil